Wala nang paligoy-ligoy pa. Maghanda ka na dahil sa matinding kaganapan na naghihintay sa atin. Kaya tara, umpisahan na natin to. Natapos ang nakaraang chapter sa paglabas ng Twin Cleaners ng South Branch sa harapan ni Naruto na mistulang kontrolado na din ni Maimo. Ang panganay sa kambal ay nagngangalang Otto Aderoy at ang bunso naman ay si Epalte Aderoy. Habang pinapakilala sila ni Maimo, sinabi nito na ang pag-aaway daw sa loob ng grupo ang pinakamatinding uri ng libangan. At alam niya daw na ang mga veterano ng cleaners ay alam kung gaano kalakas ang kambal na ito. Sa kabilang panel, bumalik tayo sa nakaraan sa headquarters ng cleaners, kung saan makikita natin ang madungis na si Rudo at ang pagod na parang binawian na ng buhay na si Polo habang nakadapa ito. Pinag-uusapan ni Naruto ang sinabi nila Engine at Zanka kay Polo na Team Danger. At ano daw bang ibig sabihin nito? Tanong ni Rudo. Sabay naman na sumagot sila Engine at Zanka ng solitary o sa madaling salita ay nag-iisa. Sabi ni Engine, ang rason daw kung bakit ang mga cleaners ay may teamwork sa pagtatrabaho ay dahil nagtatrabaho sila sa polluted zone kung saan walang ibang nasa paligid. Teamwork ang isa sa paraan para madepensahan nila ang kanilang mga sarili. Pero pagdating sa Team Danger, ang teamwork ay pabigat lang sa kanila. Parang bolat kadena na nakatali sa paa nila. Laking gulat naman ni Rudo kung bakit ang teamwork ang mismong naging pabigat sa Team Danger. Sagot naman ni Zanka, ito ang mga taong walang kahit katiting na maayos na pakikitungo sa kapwa nila at hindi marunong makipag-cooperate, mga giver na hindi bagay ang kakayahan sa pakikipagtrabaho sa ibang giver, mga taong kahit ang cleaners ay hirap pakisamahan. Sila ang nilalagay sa Team Danger. Dagdag niya pa na grupo ang Team Danger kung tatawagin ito. Pero kung sa pakikisama sa bawat isa, hindi mo sila matatawag na grupo. Sila ang Team Danger, ang pinakamalakas sa mga cleaners. Pero puro lone wolf sila o solo sila kung trumabaho. At ayun daw ang pinakakinaiinisan ni Zanka. Tumatak naman sa isip ni Rudo na ang pinakamalakas sa mga cleaners ay ang mga miyembro ng Team Danger. Bigla namang sumagot si Engine na sa tingin niya daw ay hindi para sa kambal ang salitang solitary o nag-iisa kung magtrabaho. Pero paliwanag ni Zanka, masasabi din nilang tunay na nagkakaisa ang kambal sa gamit nilang vital instrument at sa kanilang kapangyarihan. Habang si Rudo ay tulala lang kay Zanka na parang hindi niya naiintindihan ng lahat.
Dagdag pa ni Zanka na kung ano ang nakikita mo sa kambal na kapangyarihan, yun na mismo ang ibibigay nila sa kalaban nila. Ganon lang daw kasimpleng paliwanag. Sa sumunod na panel, bumalik na tayo sa kasalukuyan, kung saan makikita natin na inactivate na ni Otto at Epalte ang kani-kanilang mga laruang vital instrument. Unti-unti itong nagsilakihan habang si Rudo ay napapasabi na lang sa sarili niya na ito ang teamwork lang ng kambal at tinatawag niya itong two-man battle unit. Hindi makapaniwala si Rudo sa nakikita niya na laruan lang kanina at ngayon ay naging sobrang laking banta sa buhay nilang lahat. Habang si Maimo ay sinasabing ang cleaners ay hindi itinatag para lumaban sa kapwa-tao. Ang kalaban ng mga cleaners ay mga halimaw na basura, kaya hindi daw kailangang magpigil ng mga ito sa laban. Pero kapag ang isang cleaners naman daw ay hindi marunong magpigil kapag tao ang kalaban, ay wala na rin itong pinagkaiba sa isang halimaw. Sa pagkakataong ito, nagpakawala na nga ang kambal ng isang sobrang lakas na suntok sa stage na naging dahilan para magiba ang buong entabladong tinatapakan ni Rudo at Rio. Naapektuhan din ng pagguho ng stage si Maimo habang siya ay nanghihinayang sa entablado niyang nasira. Si Zanka naman ay nasa itaas na bahagi ng venue at pinapanood ang nangyayari sa ibaba at napasabi na lang siya na hindi maganda ang mga nangyayari. Ang Jinki naman ng kambal ay focus lang sa target nilang si Rudo at Rio na mukhang hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayaring ito. Kahit katatapos lang ng isang sobrang lakas na atake, naghanda na naman ng panibagong atake ang kambal na mistulang iisa lang talaga kung sila ay lumaban at gumalaw. Sa pagkakataong ito, muli na ngang ginamit ni Maimo ang vital instrument niyang mic at sinabing, "Halika na! Seryoso ang mga yan! Kung gusto mong pigilan sila, irerekomenda kong sirain mo ang vital instrument nila. Wala kang oras para magdalawang isip na tipong, ayoko sirain yung gamit nila. Kung hindi ka nakapagdala ng basura na pwede mong gawing sandata, tumingin ka lang sa paligid mo. Lahat ng nandito, basura! Dagdag pa nito na gamitin na ni Rudo ang kapangyarihan nito at ibigay na nito ang lahat ng meron siya. Hindi daw patas na ang information broker lang ang makakakita ng monster box na ginamit ni Rudo noong chapter one oh Dahil gusto rin daw makakita ni Maimo ng malaking halimaw na Jinki at kung maaari daw, eh gusto rin niya itong kontrolin. Mukhang sobrang excitement naman ang pinapakita ni Maimo sa mga oras na ito. Kaya naman, napasabi na lang dito si Felix na nawawala daw ang imahe ng kanyang Lord Maimo na kalmado at mahinahong pinuno. Pero sa pagkakataong ito, tuluyan ng lumiyab ang galit ni Rudo habang sinasabi na hindi niya sisirain ang vital instrument ng kahit na sino at hindi rin siya magpapakita ng malaking kapangyarihan kay Maimo dahil hindi niya gustong matupad ang kahilingan nito. At sa huling panel ng storya, hindi na daw kinakailangan maghanap pa ng basura ni Rudo dahil meron na siyang sandata at ipapakita niya na ito. Simula sa boots ni Rudo, unti-unti itong nabalot ng aura at parang naging paa ng isang wolf. At sa huling parte ng panel na ito, makikita natin si August na mukhang nagmamadali na parang may hinahabol siya eh no? Sa tingin nyo mga par, makakakita kaya tayo ng human-like na wolf o di naman kaya isang boots na high speed ang kapangyarihan? Sabay-sabay nating alamin yan sa next chapter ng storya. At dahil matagal-tagal ding walang ganito, tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga pala kay Sir Aljon. Shoutout din po Sir Joms. Shoutout po Sir Mike. Shoutout din po pala kay Idol J. Lou. And lastly, shoutout po Sir J. Rex. At sa lahat po ng gustong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa ibaba. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay huwag nyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata!